Patuloy ang pagbabantay ng mga otoridad sa Ilocos Region sa gitna ng pabugso-bugsong ulang dala ng Bagyong Crising at Habagat. At pinaghahanda rin ng mga residente sakaling kailanganing lumikas. Live mula sa Laoag, Ilocos Norte, nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Gio, kumusta ang sitwasyon dyan ngayon?
Nikki, nakataas pa rin ang signal number two sa ilang bayan dito sa Ilocos Norte, gaya sa Burgos, Pasuquin, Pagudpud, Dumalneg at Bangui. Signal number one naman sa natitirang bahagi ng Ilocos Norte at Ilocos Sur ayon sa PAGASA. Dito sa Laoag City, pabugso-bugso ang ulan simula pa kagabi, kaya binabantayan ang posibleng pag-apaw ng Padsan River. Ayon sa Ilocos Norte Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, walang napaulat na pagbaha o pagguho ng lupa sa probinsya. Pero makulimlim ang panahon kaya nakabantay pa rin ang P D R R M O. Sa bayan ng Pasuquin, nakastandby ang mga pulis at Philippine Marines. May dalawang truck ang Marines na nakahandang i-deploy sakaling may mga residenteng kailangang ilikas. Itinaas muli sa red warning ang rainfall category sa Ilocos Norte ngayong araw matapos ibaba sa orange warning kagabi. Kaya asahan pa rin ang walang tigil na ulan at maghandang lumikas sa oras ng pagbaha o landslide. Nikki, dahil pa rin sa masama ng panahon o dahil pa rin sa masamang panahon ay uh, kanselado ang Air, uh, your Philippine Airlines uh, flight P R two one nine six at P R two one nine seven mula Maynila patungong Laoag at uh, vice versa na nakaschedule ngayong araw, Sabado, July nineteen. Nikki, balik sa'yo.
Yan ang Express Report ni Gio Robles.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.